Isang bike na naman mga guys, yung papagwapuhon naton. Tara, samahan nyo ako. Ang dami kasing kiki yung tinanggal ko dito. Oh, nakita nyo naman yung sabaw niya, parang lamawan ba? Pero grabe yung paglimpyo ko niya na maputi pa sa aking puwitan. Ala, grabe. Ay, ambot na lang gid. Hello, marang morning sa inyo mga guys. So ikap-ikap muna tayo dito sa Rosarito bago magkayo-kayo para naman masabuyan tayo ng grasya ngayong umaga. Bali ang unit natin ngayong adlaw mga guys is Spanker na twenty-niner. Ang problema nito mga guys ay sobrang higko na daw ng kanyang mga biring-biring. Eh syempre lilimpyuhan natin. Tapos yung bottom bracket sabi ni Idol ay nagkakalog. Tapos mga guys isa pa ang preno niya, parang hindi na magpupundo ba, ay di puta.
Wow!
At dahil nga natanggalan natin mga guys yung kanyang mga gulong-gulong, ay inuna ko muna ito sa pagpalos ang kanyang puli. Grabe mga guys, ang dadamo nag-i-stack na mga bulbul dito tsaka dahon. Oh, pero okay lang yan na mamaya. Oh, kasi naman natin ba. So ito na, pangalawang tinanggal natin mga guys. Ayan, bottom bracket at crankset. Hindi natin minalalagpas yan kasi naman eh, para malimpyuhan. <laughs> Ilang Nang maubos ko na mga guys sa paglubad ang kanyang mga pisa-pisa, ayun na, dinala ko na yung mga guys sa may likod para naman maugasan natin mamaya o mapipiswitan ng tubig-tubig.
Gago!
Pero bago natin ugasan mga guys ay tinanggal ko muna yung kanyang mga pingyon at saka mga biring-biring. Ayan na, nalulustred, este natatanggal na pala. Ay alam, mali-mali mo na hambal ko ah. Ayan mga guys, no, ginamitan muna natin ng special tools para naman malulubad siya. Ayan la, pero kitang kita naman mga guys, ang hipid ko dyan gumawa ba.
Uy, uy, sana all!
Sa pagtanggal pala mga guys ng mga silyo, halungan nyo talaga no, kasi magugupi yung mga rubber-rubber niya na may metal sa loob. Ay hindi na yung maganda, ibalik, magsasapnot yan mga guys ba. O ito na, balik ubra na tayo. Kinukuskusan ko na yan mga guys isa-isa para magkalaw ka sa mga kiki yan. Sus Maria Joseph, perting hugawa ay daw nami, iaboy sa basurahan ba, ay di puta.
Gago!
So ayan na, ganyan ka ito mo yung nakuha nating mga igo dyan mga guys. So at syempre para makumplito ang ating paglimpyo, magpipiswit naman tayo ng tubig-tubig para magkalauka sa mga balas-balas yab o kag ang mga mm, pilit nga dirty eh, hindi puta. Nung matapos ko na mga guys sa pagpiswit ng hangin-hangin, ay pinangsangit ko dito sa may gilid ko ang mga crankset tsaka pingyon. At syempre nakita nyo naman kanina yung nalimpyo natin mga biring-biring. Sobrang limpyo na, pero hindi pa natapos mga guys kasi naman ito pa, nagbabasa-basa na naman tayo dito. Oh, kasi huhugasan natin ang kanyang wheelset no.
At syempre, nung matapos na natin hugasan mga guys, balik naman tayo dun sa may mga biring-biring. Lalagyan natin muna ng pampadanlog bago natin igugulo para naman sobrang tanglas kong sikadan. Ala.
Sana all.
At nang matapos ko lagyan mga guys ng papadanlog ang kanyang bottom bracket, ay kailangan na nating isusuli dito yung spring tsaka pulse, no? Tapos yung bearing naman ginamitan ulit natin ng special tools para malulubong sa sulod ang kanyang mga biring-biring.
What?
O ito na yung resulta, mga medyo malimpyo na. <laughs> Grabe, parang naano ako dito mga guys ha, parang na, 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 nakakapoy na.
Hindi totoo yan.
Oh, narinig nyo naman siguro, nag-uuni na siya. Bali, susunod natin gagawin mga guys, magbabalik na tayo ng pingyon. Pero tamang higpit lang yan mga guys ha, para hindi magragutrot kag hindi budlay maguka sa sunod. <laughs> Ah, hindi puta. Bago natin isasalpak ang kanyang gulong-gulong mga guys, no, ay tinakod ko muna yung dalawang puli niya. Tapos tamang higpit din para naman hindi mababalang-balang ang kanyang gulong-gulong. Ay, sorry mga guys, na nagkakamali naman ako dyan kasi nga medyo nakakapoy na si Maninoy ninyo. O, ito na, dahil nga hindi pa na tayo natatapos, no? Sinunod naman natin mga guys sa pagbaklas ang kanyang head parts. Pero ah, nakita nyo naman naglalamutyak na kasi nga bulbiring pa abaw. Sobrang itom na. Ito yung ginawa natin, nilimpyuhan natin yan mga guys, no? Pero hindi ko na pinakita sa inyo. Ah, magkaparehas lang yan mga guys sa pag limpyo ng biring-biring, ipipiswitan pa rin yan. Ala. <laughs> So ito na, dahil nga medyo malimpyo na, ah, ibabalik na ni Maninoy ninyo ba para naman manami na petistingan. Ala.
Oh my God!
At nang matapos na natin sa paglimpyo ang kanyang head parts mga guys, no, ito na, isusuli na natin yung kanyang kaliper. Tapos yung harapang gulong-gulong, sabay na lang mga guys sa pagtako ng kanyang bottom bracket. Pero hindi natin lilipatan yan sa pagugot kay base mag-inrungkadol na naman ang obra nila. <laughs> Hindi puta. At dahil nga napansin ko mga guys, no, ang dulo pala ng kanyang kable ay naglalapta yung ginawa natin dito mga guys, no, pinutulan muna natin tapos susukan natin yan ng mais na blow. At dahil nga hindi manami ang awit ng kanyang preno mga guys, no, nilagyan na rin natin ng mineral oil yan tsaka mga guys, nilagyan din natin ng shark fin. So maraming maraming salamat sa inyo mga guys. Hanggang dito na lang si Maninoy ninyo. God bless to all at sana na-enjoy kayo. Bye bye!